May bibiling kayong gamot niya na medyo mahal, meron sa mga online shop.
Ano,
Yung Sudago.
Opo.
Kaso hindi talaga siya heal na heal yan. Merong umbok pa rin, pero at least nagsasubside ng onte. Hindi talaga siya. Kasi pupils yan, four days na. Eh yan pa naman yung part na yan na hindi na halos nag-heal. Ang iniwasan lang natin ito, hindi magnana paloob.
Opo.
Para nga pong nag-aano na yung mata niya, lumalala.
Mm-mm.
Tsaka nagkukuto siya.
Mapula. Kasi alam mo kung bakit niya kinakamot to. Ma'am, ayan ma'am, oh, kinakamot niya to.
Yun nga po, baka nadadali ng ta- kamay niya.
Oh. Mm-mm.
Lagi kasi yung hagad niya ng pusa eh.
Pero hindi, parang kuko niya to eh.
Kuko niya yan, hindi sa pusa yan. Kasi hindi naman nangangalmot ang pusa namin eh.
Mm.
Kasi mahilig siyang mangamot nga kasi nga bigla siyang kinuto ngayong ano, nagtag-init po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Lagi ko siyang tinatanggalan araw-araw eh.
Hindi ma'am, next guard po ninyo, yung pinapainom po.
Ano po yun?
Yung para sa kuto. Yun ang pinapainom para po dyan, ma'am. Putulan natin ang kuko, ha?
Opo, sige po.
Oh, yung hindi purol.
Sino yung isa?
Okay.
Parehas ng towel niya.
Mm, ganyan ang towel niya. Kasi bigla-bigla, eh, sabi namin bigla-biglang nagkaganyan siya. Imposible namang kung saan ang galing niya. Iniisip namin baka kako pabulag na.
Hindi ma'am, tusok to. Kinakamot niya siguro yung nasa nguso niya. Magreseta naman ako ng